これ。こっちこっち、これ持ってないと。あ、違う。それは友達。なんか大きいあるじゃない？入れるもの。あ、ないそれ。
ないやろ。
ないない。あ、あそこや。あの白い。
いらんやん。
皿とか入れるの。あなた、便利で運べ。皿が入ってる。
これ？
ああ、見せて。
汚いけいらん。
掃除するけん。中覗いて何？うん、それでいいわ。コピーもあるよ。うん。
いいよ、これ。
うん？いらん？これ全部の中あるじゃない。
これ地震起きたら危ないよ。
食べ物中。ソープのこれだよ。後ろ側もある。あまり使ってないだけん。後ろ側、白いソープに入れるもの。ん？何持ってった？
持ってたら怒るこれ。
あ？
これ持ってたら怒る。
大丈夫よ。なんでそんな古い？あるいっぱいや、後ろ側何も使ってない。そうめんはそこいらんと。じゃあこれ何もない？じゃあ入れろね。
いいよ。これだけでよくないもん。絶対もういらんやろ。
あ？
絶対いらんやろ。
知らん、あなたのこと。
一人やったらいらんやろ。こういうのがないんか。これもらうわ。いいやろ。
うん。
これ2個あるやろ。
あ？
これ2個持ってるやろ、ここの家。
2個あるの？
2個あるよ、ほら。
うん。あそこガス IH? やかんは？
いらんやろ、ポットあるもん。
いや、ステーキの入れるもの、鉄板。
いらんいらん。
いらん。
ほら、ここトングあるよ。
どこ？そうよ。いっぱいある。
入るんか、こ
れ。ん？どこに入れるの？
全部食べたん？
うん。
じゃないやん、そう。
もうここにある、いっぱいあるじゃない？
ないよ。
うん？それ中が取る方がいいだよ。みこしの時がさ。何これ？
いらね。
で、パスワードは？
多分電気つかないですよ。壊れてる。
だからあげるの？この前、こ前ちょうだい全然。
あった。
あるじゃないか。ひどいやん。マイナンバーもあるやん。
新しくしたやん、マイナンバー自分で。
は？
新しくしたやん。
銀行もある。
銀行もあるよ。
あら、言ったな、私のことでせいでどこにいると。
ゆうちょ銀行あるよね、東京にも。あるか。いや、でもこれ、行かないかん。
何？
保険証とあれせないかん。
うーん。なんか大事なものあるじゃない？キウイの学校のあのは持って帰ないで、思い出のもの。
そう、いるやつ。
だってフレームに入れるから。あと他に古い携帯ちょうだい全部。
いや、もうそれしかないよ。全部売ったの。
売ったと？ひどい、いくら？
覚えてねえよ。
ん？
Pasensya na kayo guys. Ito, busy-busy kami kasi maglilipat ng bahay yung aking, maglilipat ng tirahan ng aking anak sa Tokyo. So malayo sa akin. Kaya nagkakalat kasi naghahanap ng mga dadalhin niya kasi para hindi na siya bibili doon sa Tokyo kasi mamahal, mahal doon, parang Manila eh. Kumbaga, nasa Mindanao kami, Manila siya pupunta. Parang ganun. So Luzon. Kami dito pinakamababang island, pinakamalayo. Kaya ganun ang sitwasyon namin. Kaya kailangan kong ano, tulungan para kasi matagal siya matapos pag siya lang, hindi pa kasi ano. At ayun, binubungkal lahat ng mga gamit. Hinihingi niya, pati mga pagkain ko doon na tambak, yung mga lahat-lahat na, pati tissue. Na stock namin na mga ingredients sa luto, pati mantika, dinala na, at pati toyo. <laughs> Pero hinayaan ko na lang kasi wala naman guys, kasi nag-iisa lang anak natin na hayaan na. At para makaluwag-luwag din siya doon, mag-start siya ng buhay niya doon sa Tokyo guys. Nadestino siya doon sa trabaho kasi nagiging ano siya, tumaas yung ano niya, tumaas yung ranggo niya, kaya pupunta siya doon. So hawak sana, tapos doon siya mag-aral hanggang lalong magiging siya na yung pinaka leader lahat-lahat ng branch, yung gusto niya ganun kasi. Kaya ayan, sana matupad yung pangarap ng aking anak na magiging ano, pinaka main ng lahat ng branch ng ano, pinaka leader.
出してあのそれカバンだよ。まあ大事なも の 入れろ。
Pinaka-manager. Ano bang tawag niyan? Basta yan na yan. Ayan, binabalot ko ng ano, buti na lang may mga newspaper ako kasi ayan, tuturuan ko kayo kasi kaya ako meron, hindi ako nahirapan sa mga emergency na mga bagay dahil ayan, mahilig ako mag-ipon ng mga pwede pang mapakinabangan.
こっちこっ ち出して。マリ に今。
Ayan, newspaper na yan, pag bumibili ako ng kung ano-ano na pagkain sa online, ayan, at yung mga in-order ko na mga paninda ko na Philippine food, mayroong mga newspaper.
ボテ なlang. Hindi ako nagtatapon ng mga newspaper.
Hindi ko tinatapon, tinutupi ko lang at tinatago kasi gamit na gamit siya katulad ng mga paninda ko pag may mo-order ng mga bote, yung basta mababasagin, ayan, ibinabalot ko o kahit gulay.
いっぱい あるよ、エコバッグ。
Kaya ayan, hindi na ako bumibili at hindi na ako maghahanap kung saan-saan, guys.
あ るよ。この黒い。
これパパママ使うやろ。
あるよ、私。
他にも
うん、車の後ろ側。
こう使っていいんじゃん。
コストコのもの。コストコのものど
こう使っていい？
う？いいよ。コストコのものもある。
何
は？
Ito na guys. Mga stock ko sa bahay ng pagkain. Kasi mahal doon, dinala na. Mantika. Spaghetti na ano. Tuyo. <laughs> Plato. O, diba? Ang daming kalat ng aking bahay kaya kailangan ko talaga tumulong dito kasi may mga customer din akong pumupunta sa bahay. At ayan, may mga bisita nga talaga guys kaya bilisan ko yung kilos ko nito dahil ayan nga, sobrang busy din ako sa tindahan. Nakakahiya pag may pumunta mamimili sa bahay. Tapos ang kalat lagi yung bahay ko. Kaya binilisan ko kasi yung anak ko ang inaasahan ko ay matagal ang kilos dahil wala pa nga siyang alam nitong ganito.
はい。あ？
Eh, di ba pag lalaki walang masyadong alam.
出して る。あなたのベッド の 上に
Kaya ayan, ako na ang kumilos talaga.
入れて、いらないものは私がフィリピンに送る。あげる。は？
売っちゃダメ？
は？
売ってもいい？
売ってもいい？安いから。
でもフィリピンで着るよ うな服じゃないで。
Ito daw ibibinta niya lahat.
あ、そうだね。
Kaya hindi naman daw ito pwede sa Pilipinas.
これもう多分昔の
Ibibinta niya sa recycle shop guys. Mamahal pa naman ang jacket niya, no?
こっち で売るか。ママ の店。
Sayang din ano.
500円一つ。
これはもう段ボールで持ってっていいやろ。暑すぎて着らんわ。
あの壊れたね。じゃあこれも。
それはじゃあ持ってくる。
どこがいらない。こっちに販売するけん。あ、でっかいもんね、みんな。あんたのサイズが。じゃあ、清春どうかな。あ、痩せたもんね、清春。
僕が昔痩せとった時に着とったやつですよ。
これ。
オーバーオールとかマジで着らんわ。
聞いてみようよ。私、バンジーがどうかな。そのまま。
でも入る分は入れたいね。
あ。
車でもいいけど。
これ。
多すぎてまずい。
あ。
これ明日段ボール入れる。
ママのカラオケや。いろいろ整えてやって
いいや、これ最初に。
Lahat na ay dinala na, pati yung aming electric fan. Ayan, pati buti na lang meron akong ganito. Yung puchi-puchi, ano ba tawag yan? Para safety yung ano, hindi mababasag.
引っ越し全然物めんどくさいよ、引っ越し。
Halos hindi na kasya sa truck at saka sasakyan niya, guys. Libre naman yung ano, travel sa sasakyan niya sa ano, Pony, yung barko. Ay, oo, yung sasakyan niya. Tapos, mauna yung sasakyan niya, tapos saka siya. Ay, hindi pala. Trucking pala siya. Ay, oo nga. Eroplano pala. Mali. Nagkamali pala ako, guys. Eroplano pala yung sasakyan niya. Tapos, free din yung airplane ticket niya. At saka yung, ayan, bayad ng itong mag-pick up sa mga bagay niya papuntang Tokyo, yung truck. Libre din sa company din nila. At, ayan, yun nga, may limit siya. Kaya yung lahat ng gamit niya, pati yung kama, yung bed frame niya, hindi siya madadala. Kaya sisirain ko na lang. At ayun, itapon. 衣装欲しい？一個。うん。パート切るよ。これ入れた。
入った？パンパンもう一個。
うん。
これ入らないの？
入る。もう終わりよ。何が入れるの？で、心に入れないと。これ、ゴミに捨てないでね。これ、これ、これ。私が。
うん。
一日それカバンでしょ。これ一日すから。
一日、あ、俺東京行くやん、来週の月
あなた、来週？
う
来週、来週？
ん。来週やけど、あれや、荷物だけ。
あ、ティッシュいい？
レオンどうすんねん。
ティッシュね、戻ってからから。
戻ってくるよ。
あ、一緒に？
え？
ねえ、一だけじゃん。
先に帰るってこと？自分だけ。
飛行機？
僕3日間おるよ、向こう。挨拶行かないかんもん。
一緒にするとあそこ。
3日間おるって僕。
あそこいくら会社があのお金出してるの？
レオンどうすんの？親の分は出らんわ。
あ？
親の分は出らんわ。
Tokyo 行ったことないもん。全然あなたのお父さんあちこちする
いっぱいもの、ang dami. うん。あ、ハンガー持ってこのこれ、ポチポチ入れないと。
いらないいる。
うん、壊れる。
服周りに入れる。
は
服。
うん。Ang daming hindi magkasya guys, kaya ayan. Masyuga na hindi naman kasi nandito na yung magpipick up. Ayan. Binalot na nila. Sila na <laughs> tumulong. At aakyat na din sila dito sa itaas sa second floor namin. Sa kwarto ng aking anak kasi sisirain nila yung beds, yung dadalhin nila guys, bubuhatin nila. Hindi ako magpapakita dahil ang dumi ko at wala pang ayos. Kasi ang aga namin gumising ng anak ko at nahiya ako. Parang taga Tokyo yata to sila lahat. Hindi taga dito sa amin. Tapos na sila umakyat at hindi ako talaga nagpakita guys kahit nagtatanong sila. Kasi kung ano-ano kinito narinig ko eh. Ayun, maliit lang pala yung ano nila. Pero dalawang truck pa lang ng ang ano, K-truck. Ayan, dinala na yung mga gamit. Na, nakakalungkot. Tumutulo na yung luha ko guys. Ayan, dalawa. Imbis nag-emote ako guys, bigla na lang may nag-doorbell sa bahay namin.
4月からです。
Yung chismosa namin kapitbahay.
そうです、そうです、そうです。
Sino daw ang aalis? Bakit maraming mga nagpipick up na ano? Aalis na ba daw kami dito? Hindi siya. Inano ng anak ko. Sinabi ng anak ko na siya.
Pritong talong.
Ah, machismosa talaga ang aming kapitbahay guys.
Pritong itlog. May salad din ako. Ito, sure ko kakain to si Kuya eh. Natulog pa kasi busy kami sa pagliligpit ng mga gamit nilagay sa box kasi maglipat. Unahin muna yung mga gamit ng aking anak papuntang Tokyo. Hindi pa tapos. Nagkalat pa yung bahay namin guys. Ayan. Yan ang aking almusal. Yan. Ito naman, itlog sa akin isa. Ito pagod.
Grabe yung sumipsip yung ano, talong na mantika. Namiss ko kasi. Paborito to ng anak ko eh. Lagyan niya ng toyo eh. Yan ang kumakain siya niyan.